Repent ye, for the kingdom of God is at hand. O di kaya, magsisi na po kayo sa inyong mga kasalanan dahil malapit na ang kaharian ng Diyos. Magandang araw, ito po ang Apo Adman ng Templong Anituhan ng Luntiang Aghama. Yung unang mga binigkas ko, ito yung mga sinasabi ko lagi noong ako'y isang Bible Baptist missionary pa ng Hosanna Bible Baptist Church dito sa may San Jose del Monte, Bulacan. <clears throat> Naalala ko kasi nung ako'y Kristiyano pa, yung pastor namin ay talagang masigasig mangaral ng salita ng Diyos. At marahil sa kanya ko rin natutunan yung kasigasigan nito kung bakit ako nagtuturo araw-araw. Hindi man Kristiyano, no, dahil matagal na tayong umalis sa Kristyanismo at inakap ang anituhan at ang pagan religion, pero hindi ko pa rin maaalis sa aking isipan yung impluwensyang ibinigay niya sa akin, no? Kumbaga, sa buhay ko, pinapasalamatan ko lahat ng bagay na dumarating sa akin at inaalala ko. Dahil kasi kung hindi siya dumating, hindi mabubuo ang isang Apo Adman ngayon. Bagamat sabihin natin na ako ay tumalikod, pero ang prinsipyo at katuruan ay nanatili sa aking isipan at sa aking puso, no? Kaya yung paksa na pag-uusapan natin dito ay patungkol sa kaligtasan. Kung ang mga Kristiyano ay ang mga Kristiyano, no, araw-araw sila ay nagso-soul winning. Ibig sabihin is nang aakay sila ng mga tao para sa kaligtasan din nila, no? Dahil hindi nga naman nila, ang mga tao, ang prinsipyo ng mga Bible Baptist o mga Kristiyano ay hindi malalaman ng mga tao ang kaligtasan kung hindi sa kanila sasabihin. Pero para sa atin, ito ba, ang kaligtasan ba ay mahalaga sa ating buhay? Kasi ngayon, no, nung inakap ko ang anituhan at nagkaroon ng kaligtasan kay Kristo, ay nakita ko itong ay isang uri ng pananakop. Pananakop ng banyaga sa ating lupain, pananakop ng mga banyaga sa ating kaisipan at damdamin upang diktahan tayo na mayroon tayong pangangailangan at ang pangangailangan na yun ay kaligtasan. Pero tanggalin natin ang mga itong paniniwalang ito or itong timeline na ito na tayo ay sinakop ng mga Kastila. Bilang mga katutubo na pre-colonial indigenous faith, kailangan din ba natin ng kaligtasan? Saan tayo dapat maligtas? Ang ating kaluluwa ba ay talagang mapapahamak bandang huli? Sa mga nakaraang video natin, pag tayo namatay, sinasabi ko na ang ating kaluluwa ay babalik agad sa Panginoong lumikha, no? At merong aspeto tayo na maiiwan na siyang tinatawag nating alaala. Siya yung mga nagmumulto. Pero depende kung anong klaseng alaala ang iyong gagawin habang buhay ka. So yung mga alaalang ito ay maaring maganda at mabuti At para sa iba, ito ay maaaring masama. So dahil doon, depende sa experience mo, no, sa memories mo, ito ay nagiging multo na nakakatakot. O iba is nagiging guardian angel or guide mo. So ito yung kalagayan ng ating kaluluwa, no? So pagdating sa kabilang mundo, wala tayong dapat ikatakot. Ikatakot mo kung ano yung ginagawa mo ngayon sa Shopee, maingay. <laughs> Diba? So kung ano yung ginagawa mo, siya yung maaalala, magmamarka sa mundo. At yun din ang aalalahanin sa kabilang buhay. Pero tayong mga buhay, yun ang nangangailangan ng Kaligtasan kasi habang buhay tayo, ay nagkakaroon ng kapahamakan. Merong ganap na kapahamakan na nangyayari sa atin araw-araw. Halimbawa, yung mga bagay na hindi nakikita tulad ng dilubyo, bagyo, lindol, sakuna. Maaari tayong maaksidente, masugatan, magkasakit, at mamatay. At gayon din, minsan yung karamdaman na ating dinadala sa buhay, no? Maaring hindi ka na gumaling at mangailangan ng Kaligtasan na humaba pa ang iyong buhay. Yun nga din yung naging experience ko bilang leader ng Luntiang Aghama. May ibang mga talagang sumuway sa akin at talagang inaway-away ako. Pero nung mamamatay na, eh nakikiusap, "Apo, gusto ko pang mabuhay. Gawan mo ako ng magic para humaba pa ang buhay." Kaya nga lang, no, it's too late kasi sinabi na ng doktor na lahat ng internal organs niya is nag-collapse and everything, no? At tinaningan na siya ng buhay. Pero nung malakas-lakas pa siya, ay hindi niya pinakinggan yung mga payo ko. Kasi dalawang beses siyang humingi ng tawad at pinatawad natin siya at pinayuhan natin siya na ayusin yung lifestyle niya. Nakakalungkot lang isipin kasi ginawan ka ng masama pero nagiging mabuti ka pa rin sa pagbibigay ng payo. Tapos, at the very last stage of their life, ikaw yung bibigyan ng guilt na hihingi ng tulong tapos hindi mo maibibigay. Sa totoo lang, tao din po tayo. Tao din po tayo. Hindi tayo miracle worker. Ang tanging mga diwata lamang o ang Diyos lamang ang maaaring makapag-decide kung ikay mabubuhay o hindi. Kaya nga bilang manggagamot, tagapamagitan lang tayo, tagapangasiwa lang tayo. Hindi tayo mismo yung manggagamot. We do not claim any cure from all illnesses. Ginagampanan lang natin ang pag-aaruga, ang pagbibigay ng pagmamahal sa ating kapwa na nangangailangan. Pero ang tanging makakapagpahaba sa atin ng buhay o magpapaiksi ng ating buhay is yung Panginoong Maykapal. Kaya nga, nagre-ritual. Lagi nating inaalam, sinasangguni sa Panginoong Maykapal kung ito ba ay karapat-dapat sa Kanya. Tinitingnan natin ang buhay ng tao. Kaya nga may diagnostics, no? Tinitingnan natin kung ano ang nangyari sa kanyang buhay o sa bahaging iyon na may karamdaman, kung ito ba ay maaayos pa o hindi.
At isang katuruan din ng hilot, no? Kung ang bahagi ng katawan mo ay ginawa na ng doktor, halimbawa, naging bakal na yan, binigyan ka na ng artificial na robot na puso, sa totoo, hindi na namin alam kung paano patakbuhin yan, pagganahin yan pag nasira. So, dapat bumalik kayo sa doktor, no? So, ang tanging alam natin is kung yung katawan mo is sariwa pa o talagang natural pa, walang halong chemical o plastic o whatever, no? Yun ang maaari natin gamutin. Kasi nasa natural na proseso o nasa natural na anyo pa siya. Pero pagka nahaluan na siya ng kung ano man, eh, wala na tayong kaalaman doon. Wala na tayong kaalaman doon. At ang pamamaraan lang natin ay natural, galing sa kalikasan, at hindi tayo gumagamit ng mga synthetic drugs, no, na prescriptive drugs. So kung gusto niyo ng prescriptions o yung reseta, eh pumunta po kayo sa doktor. Dahil kasi yung sulat namin, hindi naman tatanggapin niya ng butika o ng kung ano man. At yun ang isinusulong natin sana in the future. Pero going back sa pagliligtas, kailangan nga ba natin ng kaligtasan? Saan tayo dapat mailigtas? Sa ngayon, nakikita ko walang natural forces na maaring mapigilan. Pero yung kaisipan ng tao, yung kasamaan ng tao, maaari siyang maiwasan at maaring mailigtas ang mga tao laban dito sa kasamaan na nagaganap sa mundo. So sa paanong paraan tayo maliligtas dito? Ang mga ninuno natin, very, very, very wise, no? O matatalino sila. Nagbigay sila sa atin ng mga gamot, katulad ng mga ganito, no? Mga habak, mga anting-anting, mga agimat, na maaari natin magamit. May kapahamakan sa mga kaligtasan laban sa kapahamakan sa aksidente, kaligtasan laban sa kasamaan ng mga tao, tulad ng mga biglaang pag-hold up, pagbabarel, patayan. At believe ako sa Haring Bakal at ilang mga lihim na grupo ng lihim na karunungan na taglay nila ang mga orasyon. Kahit ang orasyon na ito ay may elemento ng Kristyanismo, mga Christian saints, no, ay napalakas nila ito at napabuhay nila to para kung sino man magtatangan ng mga orasyon na ito ay hindi tatablan ng kung anumang sakuna. Ito yung mga pangkaligtasan. O minsan, ginagawa din ng orasyon o ng mga agimat na ginagawa ng ating mga kapatid sa lihim na karunungan, ay pinakukunat ang balat. Ibig sabihin, kung sakaling barilin kayo, bing! <laughs> May bing! <laughs> Diba? Yung bala, eh, tawag doon, tatalbog dahil kasi makunat ang balat. Ganun din, kung sasaksakin kayo, hindi babaon yung patalim, no? At meron naman si Kuya Pao, no?
Si Brother Pau, eh nakita ko, meron siyang mga orasyon na ginagamit na pag magbabaril ka, bang bang bang, <laughs> no? Yung baril is masisira at kung sakali mang pumutok, eh dadaplis lang. Kumbaga lilihis, may tagalihis siya. O talagang kung makulit na yung magbabaril, is masira yung pusil, yung baril, no? Masira yung baril na ginagamit niyang pangsubok, pang testing. Gayon din naman, eh merong mga pangkaligtasan na halimbawa sa dagliang kamatayan or bangungot, kung lalo na kung wala ka. Kasi minsan may mga tao na talagang target, punteriya ng mga masasamang loob. Ay, naiisip ko kung sino, no? Dahil kasi sobrang dami ng kasamaan dito sa mundo natin. At siguro, ang talagang kaligtasan ng sambayanang Pilipinas is ang Panginoong Maykapal, ang mga diwata. Kaya bukas, sa susunod na araw o ngayong gabi, mamayang gabi, after kong i-record nito, ay magsasagawa tayo ng ritual pangkaligtasan sa bayang Pilipinas. Tatawagin po natin ang mga diwata, no? Isinusulat ko gamit ang aking libro ang kanilang mga pangalan at ang mga kahilingan natin ay idudulog natin sa ritual. Dahil parang di na, maaring, dahil kasi nakikita natin sa social media, nakikita natin sa lahat, sa dyaryo, kung anong kaguluhan ang nangyayari sa ating bayan. Hindi man tayo apektado, ligtas man tayo dito sa ating bahay, dito. Pero pag lumabas tayo, maaring may kapahamakang mangyari, maganap. Maaring may digmaan na maganap. Merong kamatayan ang maganap. Hindi lang sa isang tao, kundi sa maraming tao. No? Yun yung nais nating ingatan na ipanalangin, idulog, ipamagitan sa Panginoon ng tadhana at kapalaran na iadya niya tayo sa kapahamakang ito, na sana rin na kung sino man ang may kagagawan o gagawa ng ganitong klaseng kapahamakan ay gabayan siya ng Panginoon na sinasamo ko ang kanyang dakilang kamalayan na sundin ang liwanag, magkaroon ng pag-ibig, ng kapatawaran. Marami nagsasabi, kailangan na daw ng people power, ng EDSA people power. Pero kasi yung unang EDSA people power, nakita ko rin yung kanilang sufferings.
Suffering ng ating mga ninuno, sabihin na natin, ng ating mga magulang during that time, no, na nagdusa sila sa isang napakalagim na kaganapan ng buhay, pero nagtipon-tipon sila hindi dahil sa takot sa galit, hindi dahil sa takot o galit sa isang tao, kundi pagmamalasakit, pagmamahal sa kapwa Pilipino. Kung ang bayan natin, kung ang bawat isa sa atin ay mayroong pinapanigang dulo, no? <laughs> Hindi ko alam kung sino man. We are siding ourselves to one of each of them. Nagkakaroon ng division, nagkakaroon ng pagkakahati-hati. At sa pagkakahati-hati na yan, alam ko, ibinubuhos niyo ang pagmamahal sa iisang tao at gayon din sa kabila. Pero facing one another, tayo, magharapan tayo, magmumurahan tayo, magkakaroon ng galit. Sabihin mo, bobo, blah, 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 etc., etc. There is full of hate on that. Pero fanaticism naman ang binibigay natin para ipagtanggol ang isang tao. Dapat sana isipin natin, iisang bansa tayo. Hindi porket Tagalog ako, Ilocano ka, Kapampangan ka, Bisaya ka, Bicolano, etc., etc., eh magkakaiba tayo. Tayo ay pinagtagpi-tagpi na. Tayo ay pinag-isa na sa iisang bansa. Bansa ng bayang magiliw, ng lupang ating sinilangan. Tayo ang duyan ng magiting at tayo nga mismo ang mga magiting na maharlika o kung ano paman. Tayo ay bukod tangi. Maraming katawagan sa ating lahi, no? Pero ang pagkakaintindi ko, tayo ay ang anak ng silanganan na sumisikat sa araw ng amihanan ng perlas ng silanganan. Napakaganda ng mga pangalan natin bilang isang lahi, isang bansa. Pero dahil sa politika, dahil sa pera, kagahaman, no, ay nasisira tayo. Hindi ko alam kung hanggang saan tayo makakatayo o makakasurvive. Sobrang aga pa lang, sobrang aga. At alam ko mahaba pa ang buhay natin. Pero pinapatay tayo ng sistema unti-unti.
At yun yung hinihiling natin at idinadasal natin na sana'y maligtas tayo sa ganitong uri ng kapahamakan na hindi natin alam, unti-unti silang pumapasok sa ating tahanan at nilulukuban tayo ng kadiliman, ng takot, ng pangamba, araw-araw. Na tipong gigising ka, walang kape, walang pandesal, anong lulutuin mo sa tanghalian, at pag ikaw naman ay pumunta sa palengke, aba, wala akong pera, hindi ko pala kayang bilhin ang pagkain na gusto kong kainin. Merong lupa, meron tayong paso, at pinakikita dito na ang kalikasan, ang forces of nature, ay mapagbigay, na patuloy niyang pinalalago ang mga halaman, pinagbubunga ang mga puno and everything, na walang kabayaran. Even tayo, pag gumising tayo sa umaga, makikita natin ang sinag ng araw. Di ba? Libre yan. Free source of energy. Pag huminga ka, merong hangin ka pa rin nalalanghap. Walang bayad yan. Kaya nga lang, pumunta ka sa gripo, patay na. <laughs> Yun na, may bayad na ang tubig. May bayad na ang lupa. The space we have. So, sana, sana, sana. Although yes, even yung kuryente, may bayad siya. Electricity, binabayaran natin. Pero, bilang isang tao, nilalang ng dakilang lumikha, ipinagkaloob niya sa atin ito. Ano bang kabayaran natin dito sa hangin? Siguro ito yung kabayaran natin is pag-iingat. Na linisin natin ang hangin, huwag natin siyang dumihan. Ang kalikasan, alagaan din natin, huwag natin dumihan, huwag natin sirain. Pero huwag muna tayong lumayo eh. Ito yung mundo na ibinigay sa atin ng Diyos. Ito yung mundo na binigay sa atin ng Diyos na libre. At meron din tayong libre. Itong katawan natin, hindi natin binili, kusa itong nabuo. Kung anong anyo niya, anong shape niya, ikaw lang gumawa niyan. Di ba? Ikaw lang gumawa niyan. Siguro sobrang takaw mo. Kung pumayat ka, ikaw rin gumawa niyan. Kung anong meron sa katawan mo, ikaw din ang gumawa niyan. Kung ikaw ay may karamdaman, it's not God who gave you that illness. It's you. Kaya nga, dapat ingatan natin ang ating sarili. Let's go back into our senses and save our lives. God really saves if you allow yourself, if you remind yourself that you need salvation, if you remind yourself na kailangan mo ng kaligtasan sa kapahamakan na iyong ginagawa. Kasi hindi pwede magpatuloy ka sa iyong gawain na delikado, tapos gusto mo maligtas ka.
No. You really need to stop doing those things. Change your ways. Tumalikod ka. Tumalikod ka sa kung ano mang ginagawa mo ngayon. Kasi pinaparusahan mo ang iyong sarili, pinapahamak mo ang iyong sarili sa mga ginagawa natin ngayon. Kailangan tayong bumalik ulit. Bumalik ulit sa simula. Let us go back to nature. Kung ano ba tayo? Reset. Zero. Kumbaga, let's turn again back to nothingness and start a new world sa hinaharap. Hindi ko na alam kung ano sasabihin ko, pero ito yung mensahe na nais iparating sa atin. Reset, restart, renew, renew and restart. So, hanggang dito na lang muli. Ito ang Apo Adman ng Templong Anituhan ng Luntiang Aghama, nagsasabing, mayari na, pag-asatin. Paalam!